Please pray for Philippines. Iyan ang karaniwang bigkas ng mga Pinoy sa gitna ng kontrobersya at gulo sa pagitan ng presidente at vice-presidente ng Pilipinas. Nag-init ang tensyon sa pagitan nina Vice President Sara Duterte at Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasunod ng mga kontrobersyal na pahayag ni Duterte. Sa isang press briefing noong November 23, inihayag ni Duterte ang umano'y plano niyang mag-hire ng assassin sakaling may masamang mangyari sa kanya. Isang banta na naglalayong tumbasan ang buhay ng Pangulo ni First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez.
Put ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Sasabihin niyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae. Huwag ka mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
Tinugunan ito ng palasyo bilang seryosong banta sa buhay ng pinuno ng bansa at inatasan ng Presidential Security Command na magsagawa ng angkop na aksyon. Di nagtagal ay sinagot ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga naging pagmumura sa kanya ni VP Sara sa pamamagitan ng isang video.
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
Matatandaang nasasangkot si Duterte sa matinding pagsusuri mula sa Kongreso dahil sa mga issue ng pondo ng Office of the Vice President at sa kontrobersya sa pagkakadetain ng kanyang Chief of Staff Zuleika Lopez dahil sa contempt order ng House of Representatives. Sa kabila nito, iginiit ni Duterte na ang mga hakbang laban sa kanya ay may bahid ng pamumulitika. Ang sagutang ito ay nagbabadya ng mas malalim na alitan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang pamilya habang papalapit ang 2025 midterm elections at 2028 presidential race. Ano ang masasabi niyo sa lumalalang isyu ng korupsyon sa Pilipinas at sa pag-uugaling ipinakita ng mga namumuno sa bansa? Ano sa tingin niyo ang mabisang lunas para mahinto ito? Share your thoughts below.